Hi, magandang oras, magandang araw sa ating lahat. Pakita ko sa inyo yung mga gamit natin. Ito ay bato na naging kahoy. Yan po ay talagang hindi binili, hindi din binigay, kundi ito ay bigay ng kalikasan. Kami mismo ang naka-encounter nito sa tubig, sa ilog. Sa ilog, mga people. At meron din tayong Santo Niñong itim, no? Ang Santo Niñong hubad na itim, ito po ay pinakamabisa sa lahat ng mga ano. Hindi gaano nyo napapansin tong Santo Niñong itim, no? Meron tayong Santo Niñong dilaw, tanso, no? Ito ay Santo Niñong itim naman. At ngipin ng kalabaw. Mga proteksyon na bao. Ayan, sinukuan. Sinukuang kahoy. At mga ano natin, mga people, yan. Mga kakaiba. Ayan, mga people yan. Kakaiba po yan. Ito, Tignum Cruz. Yan po ating mga gamit, mga pips. Ito po ibigay sa atin ng ating kaibigan. Kumpleto rin po yan. Tapos ito naman mga baon na ito. Ang baon na ito ay libon, isang mata, isang bibig, na ang gitna ay may radya kayong dilawan, tagusan. Ito naman ay libon na bao. Ito naman ay tatlong mata, isang bibig. No? Mga personal na gamit po ito, mga people, pinakita lang namin sa inyo. Ito po ay mahiwaga po yan, no? Okay? So, yung mga pinapakita ko sa inyo, mga people, yan mga alaga namin at mga protection. Mayroon din tayong mga binibentang mga ganyan, mga agimat, mga kung ano-ano. So, people, pinapakita ko lang muna sa ngayon ang mga simple naming gamit. Okay? Bye!